Ang natatangi kong invention, solar recyclable lamp with speaker. Ang lamp na ito ay isang solar power lamp with music at nag-iiba-iba ang kulay nito. Ito ay hindi na kailangan pa ng kuryente kaya nangangahulugan ito na innovation dahil magagamit ito sa mahabang panahon. Ito rin ay merong musika na nakakatanggal ng stress sa mga gagamit nito. Ang lamp na ito ay gawa sa recycled materials tulad ng plastic spoon, plastic bottle, yarn, at beads. Madali din itong ayusin kung ito ay magkakaroon ng problema dahil madali hanapin ang mga materyales na ginamit dito. Para sa akin, isa itong economical friendly na invention na makakatulong sa maraming mamamayan, kaya halika na subukan ang aming solar recycled lamp with music.
Day, good night, bukas hustling ulit. Konti aking kaibigan, two joints aking set. Walang tambay, walang oras, diskarte lang everyday.